Attorney Vic, magandang hapon po sa inyo. Si Henry Uri at si Karen Oyong sa D Z R H.
Magan magandang hapon po, attorney.
Hi Henry, hi Karen, magandang hapon.
Aha.
Magandang hapon sa lahat ng inyong tagapakinig at tagasubaybay at maraming salamat sa pag-imbita.
Ye- yes, sir. Sorry for keeping you wait. Uh, ganito po, kasi kay, tama ho ba na mayroon kayong pahayag na ang uh, espesipikong nakapuntirya doon sa inyong uh, sa inyo pong uh, ipinadalang uh, mga mensahe ay itong mga law schools na ito, itong mga iba't ibang uh, civil society na ito na ngayon ay nagsasabing simula na ang impeachment, ituloy na ang impeachment. Uh, kung di ako nagkakamali, tama, tama po bang sinabi ninyo na bakit ang iingay nila ngayon, pero wala naman silang mga pahayag sa mga malalaking issue, gagaya po ng anomalya sa budget ng twenty twenty-five, Attorney Vic?
Tama yon, Henry, ang aking uh, ginamit na pamagat ay ipokrito at mga hangal. Sa English ba, hypocrites and fools.
Mm-hmm.
Mhm.
Sapagkat uh, talaga naman, napakaingay nila pagdating sa impeachment pero busal ang bibig pagdating diyan. Sa maanumalyang G A A, diyan sa PhilHealth, sa flood control, pati doon sa panawagan na mag-hair follicle drug test ang Pangulong Bongbong Marcos at ang lahat ng mga matataas na opisyal ng ating gobyerno.
Opo. Eh kanina ho'y kausap namin yung uh, Dean ng Graduate School of Law ng San Beda, si Father Ranhilio Aquino.
Hmm.
Itinanong ko po itong inyong pahayag na ito at ang reaksyon niya po ay uh, huwag niyo daw pong ilihis uh, sa impeachment uh, ang mga issue uh, sa pamamagitan nga po ng pagbibigay ng mga ganyang klaseng pahayag. Ano pong nais niyong isagot dito, Attorney Vic?
Ay, hindi, huwag niyang ilihis. Doble kara sila. Ang pananaw nila ay doble kara. Nagmamadali silang matanggal sa pwesto si Vice President Inday Sara Duterte. Nakakalimutan nila that the Philippines is a democratic and a republican state. Anong ibig sabihin nun, Henry at Karen?
Mhm.
Ibig sabihin lamang nun that sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Binoto ito ng thirty-two million Filipinos.
Mm.
Hindi ito pwedeng tanggalin ng iilang elitistang kongresistang nasuhulan para pirmahan yung invalid at unconstitutional impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte.
Mhm. Pero Attorney Vic Rodriguez, sir, kung ganito yung ah, opinion po natin about yung mga universities, yung mga colleges, and yung mga law schools, ano po ba dapat ang tamang ah, attitude at ah, tamang ah, um, pag-handle po sa mga issues katulad po nitong impeachment? And then yung mga nabanggit nyo po na malalaki pong national issues na nakakaapekto po sa ating ah, mga mamamayan, sa ating mga kapwa Pilipino.
You know, Karen, if one group or many groups will demand for transparency and accountability in government and in governance, dapat yan pantay-pantay. Bakit kay Vice President Inday Sara Duterte aktibong-aktibo sila? Samantalang tahimik, busal ang bibig doon sa sixty billion pesos ng PhilHealth, doon sa zero funding ng PhilHealth ngayong taong twenty twenty-five, at doon sa maano, ma- maanomalyang uh, budget for twenty twenty-five, yung Vicecam report. Bakit sila tahimik doon?
Mhm.
Kinakailangan, pagka ikaw ay advocate for transparency and accountability, dapat across the board parehas ang iyong treatment.
Aha.
Hindi yung meron kang tinititigan at meron ka lang pinapadaplisan.
Para bang sauce for the goose is also sauce for the gander.
Oh.
<laughs> Parang ganon, ano ho, Attorney Vic.
So, yun yung
Pero,
Tama yun, uh, tama yun, Henry.
role dapat nila. Mhm.
oo. Pero Attorney Vic, yung binabanggit ninyo na uh, sa inyo ko na rin, uh, sa inyong sagot ko na rin kukuhanan yung aking tanong na sinasabi niyo, bakit pag kay Vice President Sara, eh nanggagalaiti't gigil na gigil ang mga ito?
Eh sapagkat siguro eh nandito na rin yung interes ng mga banyagang uh, uh, influences at interes na maisulong. Takot na takot ang uh, mga banyagang interes sa Duterte brand of governance and Duterte brand of leadership, na hindi ito pro-U S, hindi ito pro-China, kundi ito ay pro-Filipino. At natatakot siguro na pagka si Pangulong uh, Inday Sara Duterte na ang narariyan by twenty twenty-eight, eh mapipigil yung pagkaladkad sa atin sa napipintong digmaan laban sa China. Hindi natin kailangan ng digmaan, Henry at Karen.
Mm.
Isa ito sa mas malaking larawan. Yung sinasabi nilang transparency and accountability, I am all for transparency and accountability. Bakit hindi panagutin yung mga kongresista na pumirma sa impeachment complaint bunsod ng alok ng A K A P at ayuda na dala ng A I C? Mismo yung campaign manager ng Alyansa ang nagsabi niyan, si Congressman Toby Tiangco. O bulag ba dyan yung ating mga matatalinong educators at yung mga banal na ating mga kaibigan? Bulag ba sila dyan?
Mm. So, with that po, ah, Attorney Vic Rodriguez, ano po ba o sino ba ang dapat sampahan ng impeachment complaint kung in your opinion, hindi po si V P Sara?
Yung impeachment complaint, hindi yan parang kalakal, Karen, or commodity.
Hmm.
Nagagamitin mo pagpabor sa isang malaking political group or political at economic group o interes ng isang banyaga at hindi mo ita- itatago mo at ipagkakait mo pagka ito'y pabor sa nakaupong, nakaupong Pangulo.
Mhm.
Tingnan niyo yung nangyari doon sa Duterte Youth.
Na party list. Nagsampa sila ng uh, impeachment complaint laban kay Bongbong Marcos. Ano ang naging kabayaran? Hindi sila pinauupo hanggang sa ngayon. Tatlong upuan ang nakuha niyan. Wala namang kaso yung Duterte Youth Party List. Ito'y benga or political vengeance na naging vindictive yung nakaupong gobyerno. So ibig ko sabihin, we are, we are all should be for transparency and accountability. Pero dapat yan patas. Si Vice President Inday Sara, malinaw ang sinabi niya. Ready siya. In fact, bloodbath nga yung sinabi niya eh.
Mhm. Mhm.
Simulan niyang hearing na yan, pero dapat patas. Kung meron man dapat panagutin, panagutin din si Bongbong Marcos diyan sa maanumalyang twenty twenty-five uh, national budget. Eh hanggang ngayon, hindi umuusad sa Korte Suprema yung pagdinig eh.
Mhm.
Teka, wala pa ba kayong uh, schedule uh, uli? A- ano bang nangyari na nga? Anong estado na nitong inyong mga petisyon sa Korte Suprema tungkol sa maanumalyang uh, budget?
Na, na-suspend yung supposedly hearing again on May nineteen, pero ang suspension, Henry, indefinite.
Ah. Ah.
Walang katiyakan kung ito'y may hearing pa o hindi. Yun yung sinasabi ko.
Mhm.
Bakit tahimik? Yung mga matatalinong educators, kung turingin nila yung kanilang sarili, ano itinuturo nila sa kanilang mga estudyante? Yung doble karang uri ng hustisya. Dapat kung ano ang paningin mo doon sa hiningan mo ng transparency and accountability, ganun ka rin sa G A A, ganun ka rin sa PhilHealth, ganun ka rin sa flood control. Hindi pe pwedeng specific ka lang dito sa Office of the Vice President, eh lantara na ang korupsyon eh. Ubos na nga ang pera nating mga Pilipino eh. Lubog na nga tayo sa utang.
Mm, mm.
Bakit doon tahimik sila? Yun ang kanyang sagutin.
Mhm, mhm.
Oo.
So what will be also your opinion, Attorney Vic Rodriguez, sa mga ibang kampo o sektor naman na nagsasabi na you're just creating this noise dahil you also have beef uh, dun sa mga spesipikong mga politiko, mga tao, mga nakaupo ngayon, nakapwesto?
Oh yes, I have a beef against all of these people. You should have a beef against the, them too, uh, Karen, because they are stealing our money.
Mm.
Pera ng Pilipino ninanakaw nila. At hindi ako tatahimik hanggat may nakikita akong mga magnanakaw na patuloy na nagnanakaw sa ating pamahalaan.
Mhm.
Mm. So it's also hindi lang po personal, pero kundi you find this as one of your advocacies na rin.
Wala akong personal, Karen. Ito'y para sa Pilipino, para sa bansa. Yan ang paninindigan ng Hakbang ng Maisug.
Mm.
We are calling for transparency, for accountability, for peace in our region, and for security. Yan ang paninindigan ng Hakbang ng Maisug.
Oo.
Mhm.
At hindi pe pwedeng sila ay guluhin lang nila at i-distract tayo na tayo ay may personal lang laban kung kanino. Hindi.
Mhm.
Talagang personal lang labang ito. Inaapi mo na ang Pilipino, ninanakaw mo na yung pera ng mamamayang Pilipino.
Oo.
Nasaan yung pondo ng PhilHealth? Yan ang ating tanungin.
Mhm.
Dapat kasali tayo sa lahat ng usapin ito.
Mm. So, so for now, Attorney Vic, ang uh, pinaka-latest yata na mangyayari ay manunumpa na po uh, in a few minutes siguro yung mga senator judges uh, uh, and then the Impeachment will be moving on na po. Ano po ba ang inyong ah, masasabi tungkol dito?
Eh, personal nilang ano yun, uh, inter, I mean, internal rules ng uh, Senado yun. If they want to convene, eh, karapatan naman nila yon at uh, bilang bahagi ng impeachment process. Ang sinasabi lang natin, once nag-convene sila, marapat nilang siyasatin bakit yung impeachment complaint number four ang kanilang dinidinig. Anong nangyari sa impeachment complaint one, two, and three?
Mhm.
Hindi ba isang impeachment complaint lamang sa loob ng isang taon laban sa isang impeachable officer? So yun, pang-apat ito eh. Dismissible yan dahil meron kang one, two, and three. Not unless, kagaya ng ginawa nilang pagsasalaula sa budget, hindi talaga sila marunong magbilang. Pagka sila yung nagbibilang, may talon, kagaya ng ginawa nila sa Vicecam report.
Oo. And about that, sabi ni Father Randy Aquino rin kanina ho, uh, mayroong uh, Supreme Court jurisprudence uh, na kahit na ho makailang impeachment pa ang, ang uh, i-file sa isang taon, basta pare-pareho lang naman ng uh, ng uh, complaint ng art ng ng artikulo ay hindi daw ho binibilang yun na magkakaiba kundi isa lamang.
Mm. Ano ba? Nilalaman, oo.
Well, alam mo, meron siyang itinutulak at ang tinutulak niya na maagarang mapaalis bilang Vice Presidente mm. si Vice President Inday Sara Duterte. At hindi man ako sang-ayon sa kanyang pananaw at opinion pagdating sa kanyang nais na matanggal ang ating Vice President. Rinerespeto ko yun. Pananaw niya yun eh. Pero yung para sabihin na impeachment number four ang pangunahin, kailangan i-dismiss yan dahil may impeachment complaint one, two, and three.
Mhm.
Again, mm. ang kinakailangan ginagamit na sukatan ay yung, supre- yung constitutional supremacy. Kinakailangan meron tayong pagrespeto sa ating saligang batas. At pag pinatupad mo ang saligang batas, dismissed yan in impeachment complaint number four dahil meron pang impeachment complaint one, two, and three.
Aha. Attorney Vic, uh, it's an honor. Salamat po muli na marami sa inyo na makasama kayo sa ating programa.
Mhm. Thank you, attorney.
Maraming salamat, Henry. Maraming salamat, Karen. Magandang gabi sa ating lahat.
Thank you. Si Attorney uh, Vic Rodriguez, uh, the former Executive Secretary of uh, Marcos Administration.